Ops, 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 sandali. Bago kayo umalis, manood muna kayo sa aking mabilisang vlog. Ang aking lulutuin ngayon ay balbakwa na paa ng manok na may halong pata ng baboy. Okay, pabilisan lang to. Ayan, yung aking mga ingredients. Kikita nyo na, di ba? Ayan. Tapos, syempre, pinakuluan ko na yung ating pata at saka paa ng manok. Para mabilis tayo, ayan, hiwa-hiwa ko na to. Para mabilis tayo kasi pabilisan nga itong vlog na to. Kaya manood kayo para malaman nyo paano pagluto ng balbakwa na paa ng manok at pata ng baboy na pinaghalo ko. Okay, hintay-hintay lang at umpisahan natin. Let's go!
Okay, ngayon pakita ko sa inyo ang ating mga ingredients. Ito, mayroon tayong sibuyas, luya, tapos yung sili, tapos mayroon din tayo dito peanut butter, tomato paste, uh, tomato sauce, tapos mayroon tayong black beans, mayroon din tayong pork and bean hands, at siyempre mayroon tayong sibuyas dahon dito pampabango. Okay, ito na, umpisan natin. At ito, pinakuluan ko na nga ang paa at pata ng baboy para dire-diretso ang ating pagluluto. Kasi masarap tong balbakwa pag malambot. Okay.
Okay, simulan na natin ating pagluluto.
Okay, habang mainit pa ang ating mantika, ayan, ilagay natin ang sweetie para kumulay naman ang ating lulutuing balbakwa. Ganyan lang kasimple, ayan. Para hindi sumali yung buto, kailangan mayroon tayong salaan. Ayan, di ba? Okay, tapos pag pumula na, sinaan yung apoy konti at itatapon muna natin tong ating buto. Siyempre, sunod agad natin ating mga ibang ingredients. Yun, unahin natin ang bawang. Ayan. Maraming bawang, mas masarap, mas mabango. Tapos, ang bawang, siyempre, isunod natin ang luya. Ayan. Ilagay natin ang luya para madali. Mikos-mikos lang, mikos-mikos lang. Sunod, ang sibuyas. Yan. Tapos, ang sili. Lalong bumango, mikos-mikos lang, mikos-mikos lang. Tuloy-tuloy lang ating mikos-mikos. O, susunod natin ngayon, dahil kumpleto na, ilagay na natin ang paa ng manok. Gisahin na natin ang paa ng manok. Yan. Kailangan mahalo siya. Kasi Para yung ano ng ating mga ingredients ay sisip-sip sa laman-laman. Pati yung bango. Yan, ganyan lang. Kusmikos lang. Isunod natin ang pata. Sabay na natin ang pata agad. Ah. Okay. Yan, halo-haloin lang, halo-haloin lang. Kung mahalo, yan. Siyempre, ilagay natin ang sabaw. Yung pinaka-stock niya kanina. Yan. Mainit pa naman to. Yan. Lagay na natin agad. Yan. Kasi mas malasa yan pag yan, yan, ano, sabaw natin. Yan. Tapos niyan, pakuluan natin ng konti dahil mayroon pa tayong mga ingredients na hindi pa natin na nailagay. Okay, pakuluan lang natin yan. Yan, kumulo na. Lagay natin ang black beans. Ang black beans po natin ay hindi kasali ang sabaw, ha. Kailangan pinapadrain natin yan, hindi kasali ang sabaw kasi maalat yan pag may sabaw. Yan. Lagay natin ang black beans. Tapos, isunod na agad natin ito ang ating Knorr cubes. Yan, lagyan natin Knorr cubes para lalo sumarap. Gawin natin dalawa na Knorr cubes. Okay. Tuloy-tuloy lang ating pagpakulo. Huwag masyadong lakasan yung apoy, yung natural lang na apoy. Ngayon, isunod natin ang ating peanut butter. Small size lang yung ating peanut butter kasi hindi masyadong marami ating balbakwa. Yan, tama yung ganyan kaliit, oh. Yan. Okay, ubusin na natin kasi sayang, mahal pa naman ang ating peanut butter ngayon. Yan. Lalong sumarap na. Uh, tuloy-tuloy lang ang kulo. Tapos yung paghalo mo, huwag masyadong malakas. Yung natural na halo lang kasi masisira ang laman. Kasi yung paa ng manok, mas mabilis kasi lumambot kaysa pata ng baboy. Natural na halo. Ayan, di ba? Ngayon, isunod natin ang pork and beans. Hans pork and beans. Wow, sarap na nito. Ayan, pork and beans. Ano lang. Siyempre, lagyan natin ng paminta. Pero pag may star anise ako, mas masarap ang star anise. Eh, hindi kami nakabilang star anise. Ah, siyempre, pamintang durog na lang ang nilagay ko. Mabango rin yan. Eh, halos kumpleto na ang lahat. Ah, huwag natin kalimutan ilagay ang ating tomato sauce. Kasi hindi tayo gumamit ng kamatis. Ang ginamit ko ay tomato sauce. Yan. Del Monte tomato sauce. Alas lalong lalapot ang ating sabaw. Masarap kasi yung balbakwa na malapot yung sabaw.
Mayroon pa talagang isang ilalagay ko dyan. Siyempre, lagyan natin ng asin. Oo. Timplahan na natin. Yan, asin. Para mas lalong lumapot, lagyan natin ng konting tomato paste. Ayan. Yan yung ating panghuling ingredients na ilagay. Tomato paste. Ayan. Konti lang. Okay. Ano lang konti. Ayan. Pakuluan lang natin lagi. Okay. Na. Sarap ng kulay. Siyempre, ang ating finishing. The finishing, ang ating sibuyas dahon para pabango. Okay, yun na. Tapos na ang ating balbakwa. Ayan na siya. Wow, grabe kasarap nito. Okay, thank you for watching guys. R L M T V, biyahe ni Boy Romel Hammer.